ten tips para tumagal ang isang pagkakaibigan.
Number one is communication is the key. Just be honest. Just listen actively kung ano man ang gusto niyong sabihin sa mga rant sa buhay. Diyan kasi magsisimula lahat ng pagkakaroon ng magandang uh, friendship. Okay? And if merong mga problema, just clarify the misunderstanding and resolve the conflicts properly. Number two, trust and loyalty. Bakit nga ba mahalaga ito? Ito kasi magsisimula kung paano ka pagkakatiwalaan ng tao at kung paano tatatag ang iyong relasyon sa iyong kaibigan. Okay? So, always remember, maintain confidentiality. Kung ano man ang sekreto na sinabi sa'yo, huwag mong sasabihin sa iba. Okay? Number three, emotional intelligence. Be empathetic and understanding. Okay? And if ever na merong mga conversation between you and your friend, just validate each other's emotions and feelings. Okay? Hindi pwedeng sarili mo lang papakinggan mo. Hindi pwedeng opinion mo lang nagmamatter. Number four, shared activities and interest in life. Okay? Sobrang halaga nito. Let's say for example, mahilig kang mag-M L, mahilig kang mag-travel, mas maganda na meron kayong um, common na interest sa buhay para mas mapa- mapatatag pa yung relasyon nyo bilang magkaibigan. Kasi diyan mas makakreate kayo ng memories na pwede niyong balik-balikan. Respect and boundaries. So always respect each other's values, opinions, and boundaries. Okay? Never and avoid criticize each other or judge each other. Sobrang pangit sa relasyon o sa pagkakaibigan ng ganun. Ang lakas sa mga toxic. Okay?
Number six, quality time and effort. Dito, mas makikilala nyo yung isa't isa. Dito, mas magkakaroon kayo ng bonding. Okay? Kaya sobrang importante nito. Just do make an effort. Number seven, forgiveness and understanding. Alam ko sobrang hirap nito, pero sobrang epektibo nito, lalo na kapag sa pagkakaibigan na marunong tayo magpatawad at umintindi. Okay? Alright, so mas okay kung mas mag-focus tayo sa present and future rather than the past conflict. Number eight, personal growth and support. Sobrang halaga rin nito kasi dito mo maipapakita kung paano ka kasuportado sa kaibigan mo. Okay? And mas okay rin na meron tayong constructive feedback sa kaibigan natin para at least kahit papaano magaguide natin sila. Number nine, sense of humor and playfulness. Laugh together and find joy in each other's company. Sobrang dull ng moment kapag <laughs> hindi kayo nagtatawanan, tama? Kasi kapag the more na nagtatawanan kayo, halos madalas yan, mas tatatag ang relasyon nyo bilang magkaibigan. Okay? Last but not least, gratitude and appreciation. Appreciate natin sila kung paano nila tayo napapasaya araw-araw, kung paano sila naging importante sa buhay natin, at kung ano yung ganap nila sa buhay natin.